Magandang linggo sa ating lahat, mga kamix. Tayo ngayon ay magluluto ng dinuguan. Ayan. Ito yung hihiwain ko. Gagayatin ko na po, gagayatin. Huwag to. Ito. Dinuguan tayo ngayon sa araw ng linggo. Ayan, gagayatin ko na po. At ito ay akin ng na pressure cooker ko na ito. Kaya malambot na. Ano lang po ang ating ginagawa dito pagka linggo. Kung hindi papaitan, dinuguan. At kung hindi naman dinuguan, papaitan. <laughs> Hindi. Tsaka minsan eh, ano naman, yung mga nilagang buto-buto, yun, pwede rin yun. Hindi, depende na lang sa'yo kung anong gusto mong maiulam. Eh ngayon, ang gusto ko lang ay ano, mainit, dinuguan. Ang nakaraang linggo kasi, nagpapaitan ako, kaya ngayon dinuguan naman. Tapos pati ng mga ano yan, mga kapitbahay natin na mahilig din sa dinuguan. Ganun lang. Kasi ganun lang po dito sa aming mga kamix. Kung nagluluto ako rito, hindi yan pang sarili. Pangkalahatan na rin dito sa aming ano, ay hindi naman. Ibig sabihin dito sa aming street, kapitbahay, yan, ganyan. May isasama na rin. Ito lang ginagawa dito mga kamix pagka linggo. Pag may pambili lang po. Pero pag wala naman pambili, di wala. Nga nga. Yan lang po mga kamix, kaya tapos na ang isang bundle. Isang bundle. Ayan, may isa pa. Ayan.
So ayun, tapos na natin gayatin mga kamix ang isaw, ang bitukang baboy. So atin na siyang igigisahin. Ito pala yung ating igigisa ko siya sa, ayan. Hindi ko nang pahaba. Yung luya, bawang, sibuyas, at itong sili, mamaya-maya ko ito ilagay. Ang ating palang dinuguan mga kamix ay aking gagataan. Ayan. Purong gata po yan. So ayan, magluluto na tayo. Ayan, patakan natin ng mantika yung ating kaserola. So, mainit na yung mantika natin. Ilagay natin ng sabay-sabay ang ating bawang, sibuyas, luya. Ayan, lagyan natin. Halo. Yan, papupulahan lang po natin ng konti mga kamix yung ating sibuyas sa luya, bawang. Tapos yung gata, mamaya natin ilagay. Tapos pagkatapos ilagay natin itong pagkapula na yung ating mantik, ano, luya. So ayun, nailagay na po natin mga kamix. Atin na po haluin. Yun mga kamix, ilagay natin yung ating gata. Ayos.
Takpan natin. At ating pakukuluin. Okay. Mga kamix, ilagay na natin yung ano, Knorr cubes. Knorr cubes na pork. Bago ilagay natin yung dugo. Yun, ilagay natin ang dugo, mga kamix. So, atin ang pakukuluin. So, ayan, mga kamix, ilagay na natin yung sili. Yun. Hintayin natin ng konti at titimpla na natin. Titimpla na natin. Tikman natin. Wow. Kaya, mga kamix, titikman ko na kung ayos na ba yung timpla. Okay, panalo. Okay na. So, ayan, mga kamix, ang ating accomplishment ngayon sa araw na ito ng Linggo. Magdidinuguan tayo, luto ngayon. Eh, naliligo pa yung ating ang commander ko. So, mamaya-maya na tayo kakain. So, hanggang dito na muna ang video natin, mga kamix. Hindi ko na muna mabidyoan yung aming pagkain kasi mamaya-maya pa yun. So, bye-bye, mga kamix. Yun lang. Bye-bye.